Aerox 155, laging namamatay daw makina kapag tumakbo ng kaunti, namamatay. Tinanggalan ko muna ng gasolina. Papalitan ko na ang fuel filter. Tapos yung ano, yung switch sa side stand, lininis ko na rin kasi may umido. Kaya lang para masigurado, palitan ko na rin ng fuel filter bago ako pumunta sa ibang ano, kasi bago na rin daw yung spark plug nito, spark plug cap. Kaya lang napansin ko ito, bago yung block. Ngayon pag di ko nadala dito sa una kong gagawin, baka may problema sa block. Pero dito muna ako magpo-focus sa gasolina kasi bago na daw spark plug eh. Maandar naman siya, kaya lang pag pinindot mo, hindi siya one click. Ibig sabihin parang may delay. Kapag anong pagpindot mo nagredondo, di kagad umandar, may delay siya. Baka sa fuel filter lang madumi, kaya ito ang unahin ko muna. Bagong gawa lang din daw to. Ito yung fuel filter niya, oh. Tinukot ko lang siya dyan banda sa ilalim. Kaya lang napansin ko dito parang repair na lang to or local to na fuel pump. Kasi may mga nakahinang eh. Ayan oh. Nakahinang siya oh. Dito. Tapos may tali ng cable tie. Ibig sabihin, repair lang to. Kaya pala delay yung ano niya, yung start niya. Hindi kaagad nakukuha sa isang pindutan, delay. Mahina yung pressure ng gasolina. Start. Gabi na ng ano, nakalimutan ko video ang kanina. Sa unang pindot di nadadala, pero yung pangalawa, aandar na siya. Yan, ganyan. Sa ano to, naka cylinder block pala to, naka bore. Dalawa yung gasket sa base gasket, kaya ganyan pala siya. Tapos yung fuel pump niya, naka-repair na lang din. Para ma one click to, yung maganda talaga yung takbo niya. Pero hindi na siya namamatay kapag tumatakbo, rinotice ko na ng malayo, hindi na siya namamatay. Pinalitan ko na rin ng gas na premium. Ang ano niya, ang pinaka-issue niya talaga, yung cylinder block pinalitan ng malaking mataas na bore. Eh ang nangyayari, tiningnan ko yung spark plug, kulay puti, hindi brown, kapos sa gas to. Pag inaarangkada, nagnanaking yung piston. Tapos yung fuel pump, palitan na rin. Kaya hindi siya nag one click. Kailangan ibalik sa stock na cylinder block tsaka piston.
Nagnanaking to pagka binibigla yung arangkada. Okay na muna to, at least di mo din magagamit muna siya. Pag-ipunan muna na may-ari.